Hello guys, meron po gustong i-share. Isa pong uh, viewers po natin at followers sa ating page ang meron pong question sa akin. Ang sabi po ng kanyang message ay ganito. Uh, Kuya Ray, good afternoon po. Pwede po ba magtanong about sa doctrine? Sorry po sa abala, pero followers niyo po ako mula pa noong nasa Adventist pa kayo last four years. Itatanong ko lang kasi sana kung dapat pa ba akong lumipat sa Adventist kahit alam kong prone sa sin ang pagkakaroon nila ng abortion. Gusto ko sana private P M lang po to. T Y po, born again Christian ako. Elective abortion I mean, ay mabigat kasi sa desisyon sa part ko. If gagawan niyo po ito ng video, ang request ko ayos lang din para maging knowledge na din sa iba. Paki-hide lang ang name ko. T Y. So, ito yung kanyang request sa atin na tinatanong niya kung dapat pa ba daw siyang umanib sa Seventh-day Adventist. Kasi actually hindi lang hindi lang once ito eh. Napakaraming beses ko na na may mga nagko-comment sa akin after ko umalis sa Seventh-day Adventist, nag-P P M sila at tinatanong na uh, kung itutuloy pa ba nila yung pag-anib sa Seventh-day Adventist. Kasi nga nung Seventh-day Adventist pa tayo, maraming mga churches or iba't ibang sekta ang nakakapanood po sa ating mga video. Then sa pamamagitan ng inyong lingkod ay naiinganyo silang umanib sa Seventh-day Adventist. Pero ito, kakaiba siya kasi mula noong Seventh-day Adventist pa ako hanggang lumabas ako ay nananatili siyang followers. Kaya tinatanong niya kung itutuloy niya pa daw ba ang pag-anib sa Seventh-day Adventist. Ito magiging fair ako sa iyo, brother, ha. Uh, isa kang born-again Christian. Uh, kagaya mo, nainganyo rin akong umanib sa Seventh-day Adventist kasi ang aral nga nila is commandment keeper. Wala nang sigurong masasarap pa sa isang relihiyon na itinatanyag ang kautusan ng Panginoon. Kasi sa iba't ibang sekta kasi naniniwala sila na sila daw ay believers ni Christ. Sila daw ay Christ alone, faith alone, di ba? <laughs> Kung ano mga alone na iniimbento. Pero itinatakwil naman nila yung pagsunod sa kautusan. Bagay na hindi naman itinuro ni Jesus. Sabi pa nga niya eh, siya ay naparito para sundin ang kautusan, hindi para sirain. So kagaya mo, na inganyo akong umanib sa Seventh-day Adventist kasi nga po, commandment keeper sila. Pero kagaya din ng alam mo, lumabas ako sa Seventh-day Adventist kasi na-prove ko na yung sinasabi nilang commandment keeper sila is hindi naman pala rin yun one hundred percent na totoo. Nalalabag ng Adventist yung aral na huwag kang papatay. Sapagkat binanggit mo na rin, hindi ko naman gustong itopic ito, pero nabanggit mo na rin sa iyong message na ako nga in-expose ko yung posisyon ng Adventist. Ang Adventist mayroong tinatawag na abortion guidelines. Sa abortion guidelines, ipinahihintulot po doon as long as yung babae hindi siya pinilit, sarili niyang kagustuhan, kalooban na magpa-abort, ay pwede niyang ipa-abort po yung kanyang nasa sinapupunan kung ito ay pasok doon sa guidelines nila. Ano po yun? Unang-una, kapag manganganib yung buhay ng babae or ng sanggol, vice versa.
Basta may mga nganib na buhay. Necessary yon, mga exceptional circumstances na pwedeng i-abort yung nasa sinapupunan. Nga lamang maraming mga Adventist binulag ni Satanas. Bakit? Kasi kahit na i-flash natin sa screen yung uh, abortion guidelines na galing sa kanila, ang nakikita lang nila doon is yung exceptional circumstances lang doon daw is yung between life and death, manganganib yung buhay ng magulang. Pero hindi yun totoo. Kayo mismo magbasa, nandiyan ho yan. Makikita mo kung paano binulag ni Satanas yung isip ng maraming mga miyembro. Bakit? Kasi kasabay po noon, hindi naman yung tuldok eh, kumo yun eh. May kasunod pa doon eh. Kasabay doon, basta sarili mong kagustuhan, kapag nakita sa diagnose na yung sanggol ay may physically and mentally defect na diagnose doon sa fetus, pwede mo rin siyang ipa-abort. Eh yan, hindi naman yung between life and death. Normal delivery po yan. Kahit balibalik rin mo ang mundo, normal delivery po yan. Pero once na ma-detect doon na, na may problema sa fetus, na kung saan merong physically and mentally defect, pwede siyang i-abort. Ano pa, yung bunga ng rape at incest, na rape ka ng tatay mo, ng pinsan mo, ng magulang mo, nagbunga po yon, incest ang tawag po doon. May mga katwiran kasi sila na, eh, wag nating i-judge kasi merong mga ganyan na nagpapakamatay. Oo nga naman. Pero hindi naman ibig sabihin na tumutol ka sa pagpapa-abort sa ganong cases is ginajudge mo na sila kasi ang mali, mali po yan. Bali-balik rin mo man ang mundo, abortion pa rin po yun. So, hindi maitatama ng pag-a-abort doon sa ganong cases para masabing tama na yung ginawa mo dahil sa maling nangyari. Hindi ho yun. Sa Bible, abortion pa rin po yun. At yun, normal delivery po yun. Hindi po yun between life and death. Nakakaawa ang isang Adventist na ini-insist niya sa isip niya na yung guidelines, ang itinuturo lang daw nun is kapag manganganib yung buhay ng magulang. Paano? Marami kasing mga defender na sinungaling na sinasabing yun lang daw yung ina-abort sa Seventh-day Adventist based sa guidelines, abortion guidelines sa pinag-uusapan natin dito ha. Pero kung titingnan mo sa abortion guidelines, hindi lang po yun. Yung bunga ng rape at incest, ay hindi naman ho yun, hindi naman ho yun between life and death. Normal delivery na mai, mailalabas mo yung, yung bata. So, elective abortion po ang tawag po doon. Kasi nga po, wala naman pong between life and death na nakasalalay po doon. Pero magtataka ka, maraming mga miyembro, idinidiin na yun lang daw, between life and death lang. Pero kasinungalingan po yun. Meron pa akong nabasa na, eh, hindi naman natin doctrine yung abortion. Ah, sigurado ka? Sure ka, hindi doctrine ng abortion? Kasi baka hindi mo naiintindihan ang kahulugan ng salitang doctrine. Baka kasi ang akala ng isang miyembro pag sinabing doctrine, ito yung nasa twenty-eight fundamental beliefs. Nakakatawa namang knowledge yun kung yun ang iniisip mo pagka sinabing doctrine. Sa Bible, pagka sinabing doctrine, kasama dito yung way of life. Kung paano ka nag-iisip, kung paano ka nagsasalita, kung paano ka kumikilos, ano yung practices mo, ano yung paniniwala mo, dapat nakalapat sa aral ng salita ng Diyos or sa doctrine. Kasi ang hirap namang, ang hirap namang sabihin na kailangan doctrine mo bago mo i-consider na mali. Hindi yun. Like for example, bigyan ko kayo ng halimbawa.
Alam nyo, ang Katoliko, nakikita natin lumuluhod sa larawan. Pero wala silang doctrine na sila sumasamba doon. Pero itinuturo natin na paniniwala nila, sumasamba sila doon. Pero ang totoo, hindi nila doctrine yun. O, eh kung i-consider natin yung ganong arguments na hindi naman namin doctrine yung abortion, hindi nga doctrine, pero labag na sa Bible eh. Kahit anong sabihin mo, labag yun sa Bible. Ipapa-abort mo kapag may na-rape. Alam nyo, sa mga unang guidelines ng Adventist, even nabuntis ng below fifteen years old, nakalagay sa guidelines, pwedeng i-abort. Isipin mo kung paano binulag ni Satanas yung isip ng mga tao. Kasi hindi kasi nagpa-fact check. Kaya nung umalis ako sa Adventist, nagagalit sila sa akin, hindi ka kasi nagpa-fact check, di ka marunong mag-aral, tamad ka mag-research. Kaya ngayong umalis ako sa Adventist, kala nila sinisiraan ko, hindi, hindi ka lang marunong mag-research, Brad, sister. Hindi ka lang marunong mag-research, hindi mo alam na yung inaniban mo, nagsasabing sundin ang kautusan, pero sila mismo, nilalabag nila ang kautusan. Bakit? Saan ba galing yung guidelines? Saan ba galing yun? Ano yun, napulot sa basurahan? Hindi ho, pinagkasunduan yan sa Executive Committee. At yung nasasangkot sa Executive Committee, matataas na opisyalis ng Seventh-day Adventist, kahit nga presidente, nandiyan eh, presidente ng Seventh-day Adventist. So, so galing sa pamunuan yung kapahintulutan yan. Kaya ako, lumabas ako sa Seventh-day Adventist. Bakit? Hindi kasi totoo na sinusunod ng Seventh-day Adventist ang kautusan. Huwag kang maniwala sa mga miyembro. Kaya mapapayo ko sa iyo, brother, huwag na huwag kang maniniwala sa mga miyembro na nagsasabing, hindi naman doktrina ng Adventist yan eh. Parang, para bang ang, para bang ang senaryo, kailangan doktrina muna para masabing masama o hindi. Ang pinag-uusapan dito is, labag ba yun sa Bible o hindi? Na isasagawa ba yun o hindi? At kanino galing yung guidelines? Ah. Eh dyan, pag nilawakan mo yung isip, makita mo, nalalabag ng church. Church, bakit? Eh, sa church galing yung abortion guidelines eh. Sila yung, ano yan eh, sila yung responsable dyan eh. Mm. So huwag kang maniniwala sa mga member nagsabing hindi daw totoo na, na based sa guidelines ng Adventist is pinapayagang i-abort yung walang kalaban-labang bata. Hindi ho. Ikaw mismo magbasa. Ikaw mismo ipa-flash ko sa screen. Tingnan mong maigi kung yan ba ay, ay paninira natin o binulag lang ni Satanas yung isip ng maraming mga miyembro. Hindi ako galit sa mga miyembro ha. Hindi ko rin naman gustong talakayin to. Ito ay pagsagot sa question ng isa nating viewers. At labas kayo dito. Wala kayong paki dito kung ano yung kanyang i-comment. At ang aking sagot is wala rin kayong paki dito. Kumbaga hindi natin intention dito na manapak ng miyembro kahit kailan, hindi ko naman ginawa yan. Ang intention natin dito is bigyan linaw, dapat ba siyang umanib pa sa Seventh-day Adventist? Ako, ang masasabi ko dyan is, decision mo yan, Brad. Kung gusto mong mag-Adventist, walang, walang pipigil sa'yo. Madali namang umanib sa Seventh-day Adventist basta magpahayag ka ng iyong pananampalataya sa mga aral na kanilang sinasampalatayanan. Pero ako mismo, sa sarili kong pag-aaral, kaya ako lumabas diyan kasi na-prove ko based sa aking pag-aaral na hindi totoong commandment keeper ang Adventist. Sila po ay nagpahintulot na i-abort yung mga walang kalaban-labang mga bata.
So sa side ko ito, hindi ko sinabing maniwala ka. Ang sa, ang sa akin lang is mag-research ka. Ngayon, kung sa kabila ng lahat, kaya mong lunukin na umanib sa isang iglesia na may ospital na nag-a-abort, eh, nasa sayo pa rin yan. Kasi kahit naman i-expose ko ito, kung, kung okay lang sa'yo, wala rin naman problema, wala rin naman akong magagawa. Ang problema kasi, hindi pare-pareho. Kung sa mga miyembro okay sa kanila, sa akin hindi. Kumbaga ako, hindi naman talaga ako nagtatraidor sa Adventist. May bagay lang na hindi ko kayang lunukin dyan, na kayang nguyain at lunukin ng maraming miyembro. Na ano yun? Na ang abortion guidelines na mula sa General Conference is nag-i-exist sa mga ospital ng Seventh-day Adventist. Sa akin, hindi ko yun pwede. Hindi ko yung kaya ng aking sikmura. Kagaya na binanggit yung ako ay merong uh, one-year-old pa lang na baby. Nung pinag-aralan ko yung about sa abortion, buntis pa yung misis ko. Kaya mas matibay yung paninindigan ko about sa bagay na yan. Walang miyembro ang pwedeng humatol sa akin. Bakit? Sarili kong research, sarili kong desisyon, wala akong hinihikayat sa kanila na lumabas. Basta sa akin, ito yung pag-aaral ko. Ganun din sa'yo, brother, gusto mo umanib, walang problema. Kung, pero dahil ako tinatanong mo, sinasabi ko lang sa'yo na ako umanib ako dyan kasi kala ko commandment keeper. Kaya lumabas ako dyan kasi na-prove ko hindi yun totoo. Ikalawa, ang Seventh-day Adventist, kiniklaim nila na sila ang Remnant Church. Hindi ko alam kung kasama yan sa napag-aralan mo na sa pagsusuri sa Seventh-day Adventist. Kasi ang Seventh-day Adventist, kiniklaim nila na sila yung Remnant Church na binabanggit sa Revelation twelve seventeen. Paano daw nila nabang, nasabi na sila yung tinutukoy doon? Kasi may dalawang katangian. Una, nagsisitupad sa mga utos ng Diyos, which is yung Ten Commandments. Ikalawa is may patotoo ni Jesus. Ang patotoo ni Jesus sa ibang talata ay espiritu ng hula o kaloob na propesiya. At yan daw po ay nagaganap o nakikita sa ministry o ministeryo ni Missus White. Kaya meron silang commandment keeping at meron silang S O P or Spirit of Prophecy. Yan nga po yung mga writings ni Missus White. Pero kung ako tatanungin mo, especially kasi nung una naniniwala ako dyan, itinetestimony ko pa yan na ang Seventh-day Adventist sumusunod sa kautusan at meron silang Spirit of Prophecy or meron silang propeta. So para sa akin nung una, tugman-tugma sa Revelation twelve seventeen na ang remnant ay ang Seventh-day Adventist. Pero alam niyo po, kung, kung patuloy ka lang mag-aaral, yung tinatawag na progressive uh, study, siyempre, yung understanding mo magpo-progress pa din. Kagaya sa akin, nung lumabas ako sa Seventh-day Adventist at na-prove ko na hindi talaga sila commandment keeper, eh ako tiyak na tiyak ko na hindi sila yung, yung remnant sa Revelation twelve seventeen. Bakit? Unang-una, yung pagiging commandment keeper, bumagsak na sila doon. Dahil nag-a-abort sila sa kanilang mga ospital using guidelines. Dahil batay sa kanilang guidelines, pwedeng i-abort yung walang kalaban-laban ng mga bata. Ikalawa, mali yung understanding nila sa tinatawag na patotoo ni Jesus. Kasi iniisip nila pag sinabi patotoo ni Jesus, ito ay tumutukoy sa ministry ni Missus White or uh, pagkakaroon ng propeta ng isang church. Pero kung mapapansin mo, uh, ito, makakatulong naman to sa'yo. Pagka tinignan mo din sa mismong aklat ng Apokalipsis na sinulat ni John, mapapansin mo na si Apostle John ay dumanas din ng pag-uusig dahil sa patotoo ni Jesus. So may patotoo ni Jesus ang, ang true church.
At yung patotoo ni Jesus, taglay ng lahat ng mga miyembro. Kaya nga inuusig lahat ng miyembro. So hindi ito specific sa isang propeta. At kung titingnan mo, kung i-consider natin na yan ay kaloob na pagkapropeta at ang katuparan nga niyan is si Missus White, edi lumilitaw si Apostle John, inusig pala siya, nakaranas siya ng pang-uusig dahil sa sulat ni Missus White. <laughs> Eh, di ba illogical? Kasi hindi pa naman nag-exist si Missus White that time. So ipinapakita lamang na yung patotoo ni Jesus, hindi po yun yung writings ni Missus White. Hindi po yun. Ang patotoo po ni Jesus, ito po yung gospel. Sapagkat si Apostle John, siya po ay inusig dahil sa pangangaral ng Ebanghelyo. Si Jesus mismo yung patotoo na yan. Yung Ebanghelyo po, na yung Ebanghelyo, ito yung buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. So ito yung patotoo ni Jesus. Inuusig ang mga Kristiyano dahil sa kanilang pananampalataya kay Kristo, dahil sa kanilang pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya may nagtatanong sa akin, yun bang ipinapangaral mo, may spirit of prophecy? Yes. Nga lamang, hindi kagaya sa spirit of prophecy na pinaniniwala ng Adventist. Kasi sa Adventist, yung mga sulat ni Missus White, na kung titingnan mo naman yung sulat ni Missus White, pumapabor pa sa, sa One True God Believers at hindi sa Trinitarian Believers. So para sa akin, sablay ang claim ng Seventh-day Adventist para sabihin sila yung Remnant Church sa Revelation twelve seventeen, sapagkat mali yung understanding nila may kinalaman sa patotoo ni Jesus. Ang patotoo ni Jesus, hindi po yung writings ni Missus White, ito po yung Ebanghelyo na siyang dahilan kung bakit si Apostle John ay dumanas ng mabigat na pag-uusig. So ulitin natin yung tanong, dapat ka pa bang umanib sa Seventh-day Adventist Church? Ang sagot is, nasa sayo po yan. Hindi kita pipigilan. Pero ako, lumabas po ako dyan sapagkat na-prove ko na hindi sila tunay na commandment keeper. Nilalabag talaga nila yan. Ikalawa, mali yung understanding nila para i-claim na sila ang Remnant Church sapagkat ang patotoo ni Jesus ay hindi yung writings ni Missus White, kundi yung gospel or yung ebanghelyo ni Kristo.